Parang sira ulong sumusunod sa akin yung kapatid mo tsaka yung lalaki niyang kasama. Kaya Rambo, tama lang yung ginawa ko sa kanila.
Sobrang baluktot niya katwiran mo. Wala kang karapatang manutok ng baril sa kahit kanino.
Oliver!
Nay, Lo, tulungan niyo po ako. Wala naman po akong kasalanan eh.
Hindi ka din makulit eh, no? May kaparusahan niyang ginawa mo sa ilalim ng Revised Penal Code at Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Tama si Rambo. Your actions could land you in jail.
Sir Mayor, kailangan po natin ang police assistance dito.
Pulis! Sir Eduardo, ano ba? Huwag naman kayong pumayag na makulong itong apo nyo. Papayag ba kayo?
Aling Guada, kailangan po natin sila para ma-handle po ito na maayos. Tawag na po ako sa presinto.
Rambo, Rambo, sandali. Bago natin gawin yan, maaari ko bang makausap muna si Oliver? Privately.
Sige po, Sir Mayor.
Ikaw din, Guada. Iwan mo muna kami.
Po, sir.